Para rin papaitan mga idol, mapait-pait eh. Yan. Magandang magandang umaga mga idol. Hindi pala, mga ano na to, alas 9 na to. Pasado. Aga pa rin. Galing natin ng Clark Airport mga idol sa biyahe. O, kain tayo. Sabi nila pagka puyat ka, papaitan. Sa akin naman mga idol, oh, ampalaya na merong ulo ng bangos. Yan ang ulam. Ah, ang sarap ng sabaw niya. Yun. Kain tayo mga idol, oh. Ah, meron akong itlog dito. Bali yung ulo ng bangus mga idol, as in ulo lang talaga na ano, ulo lang talaga na pinampalasa ko. Oh, mainit. Mainit. Bumiyahe tayo kagabi. Dumating tayo kanina. Kain po. Napakasarap ng ampalaya mga idol. Yan, talbusin mo lang yung medyo mga isang dangkal. Mula dun sa dulo ng may dulo ng ampalaya, mga isang dangkal. Yun, wala ka nang itatapon. Ilaga mo siya. Ilagay mo siya sa gulay. Pakuluan mo yung kain kasi asin bitsin lang, okay na. Ngunguyain mo nga lang mabuti, pero hindi naman siya ganun ka ano. Init.
Masarap. Wala kang tatapon, mga idol. Napakainam. Mapait-pait pero hindi siya ganun kapait. Sarap siya. Kaya kung meron kang tanim na ampalaya, huwag ka nang kukuha ng dahon-dahonin mo. Talbos-talbosin mo na lang. Ng ganyang kahaba. Wala ka na tatapon. Napakasarap. O kaya ampalayang ligaw. Yan, kung meron kayong makitang ampalayang ligaw, putulan nyo na. Sigurado. Sulit. Ang sarap pa ng sabaw. Ganon din yung malunggay pagka ano, huwag mo nang dahon-dahonin, laga mo na rin buo. Tapos hihilahin mo na lang na ganon. Lahat na sumama, kain. Siyempre, pagka yung medyo makunat naman na, huwag mong kung kakainin kasi nga, makunat na yun eh. Ayan, mga ganyan, no? Wala nang tapon, mga idol. Sarap.
Pag ako kasi magluto ng ulam ko, asin bitsin lang. Pag magluto ako ng pinakbet, asin lang ginagamit ko, mga idol. Siyempre, nasanay tayo sa bagoong. Pero sa akin, asin bitsin lang. Napakasarap. Para rin papaitan, mga idol, mapait-pait ya. Kaya pagka mayroon ako mga prito, nire-ref ko yung iba. Kapag ka gusto kong magluto ng gulay, talbos ng kamote, ganyan. Prito, asin bitsin, konting tubig, okay na yun. Dahon ng ampalaya, asin bitsin, konting tubig, prito. Ganon din ang malunggay. Alugbati, kung merong alugbati. Ang sarap. Kasi sa edad natin, mga idol, tulad ko, 46. Na po, hindi na po pwede sa mga pagkain na, ano, matataba. Pwede siguro pa konti-konti lang, pero huwag masyado. Sarap. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Maraming salamat, mga idol. Bye-bye.